Iginiit ng pamilya ni Michael Angelo Cataroja na hindi nila tinatago ang nawawalang inmate ng Bilibid. Maging silang araw ay nakakatanggap din ng mga banta sa kanilang buhay. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon Exclusive.
Parang yung mga tao kasi parang konti.
Mag-iisang buwan na naghihintay si Nanay Florence, pero ni anino ng anak niyang si Michael Angelo Cataroja, hindi pa rin mahagilap. Si Cataroja ang inmate sa Bilibid na July fifteen pa nawawala. Hindi pa malutas-lutas kung patay o nakatakas ang inmate.
Hindi ako makapaniwala kasi paano siya mawawala doon dahil di po ba mahirap doon sa kulungan na yon? Parang lahat ata namang masasamang tao na <laughs> doon na eh, nakakulong. Kaya hindi ako makapaniwala.
Mariing pinabulaanan ng pamilya Cataroja na dinala nila ng Bicol ang inmate para doon itago.
Masakit po kasi hindi naman po talaga totoo yun na kasama po namin umuwi. Tapos may truck po kami. Wala po kaming truck. Motor nga po, wala kami. Truck pa kaya.
Nakakatanggap na raw ng mga banta sa buhay ang pamilya Cataroja dahil sa pagkawala ni Michael Angelo.
Natatakot po ako na nahihiya. Bakit? Siyempre, matatakot ka po. Sobra na po magulo yung buhay ko. Minsan hindi ako nakakatulog. Apektado din po kasi talaga ako eh. Nahihirapan ako.
Umaasa si Nanay Florence na buhay pa ang kanyang anak.
Eh, siyempre, nanay ako eh. Ang hirap-hirap ng ganong sitwasyon. Kung, kung buhay ba siya. Kung, lalo na po pag umuulan, iniisip ko siya na sana maayos siya.
Nananawagan ng ina sa kanyang anak na sumuko na kung totoo mang nakalabas siya ng Bilibid.
Sana kung ano, maisipan mo na kung buhay ka man, sumuko ka na lang ng maayos.
Pero kung sakaling patay na raw ang inmate, hiling lang niya na isauli sa kanila ng Bucor ang bangkay nito. Sa hearing sa Kongreso, sinabi ni General Gregorio Catapang Junior na maaaring buhay at nakatakas nga si Michael Angelo.
Even her mother or his mother is now telling us that he wants his son to surrender to Raffy Tulfo. So I am submitting this report and all the other
Doble kayod ngayon ang tracking team ng Bucor na nasa Camarines Norte. Nangako naman ng Bucor na hindi nila sasaktan ang inmate at magpapasama pa sila kay Senator Raffy Tulfo para tumanggap sa kanyang pagsuko. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.